Good morning, mga kapatid, at nandito nga tayo sa Bani, Pangasinan at natatanaw natin ang napakagandang bundok na yan. Madadaanan natin ang napakagandang enchanted na bundok na yan. Pag nadadaanan ko to, na-amaze ako at nakikita ko yung kulay berde na kabundukan na yan na nag-aanyaya na dito ka manirahan, dito ka tumingin, napakaganda na at pakaliwalas. Pero sa likod ng kagandahan na yan at napakalinis na lugar na to, may isang pangyayari na napakasakit sa isang ina. Isang bata ang nadisgrasya sa parteng yan ng Bani na kung saan siya ay nawala, namatay. Kaya sa munting hiling ni Ma'am Teng Mamatlao, gusto ko pong iaalay ang video na to para makita mo ang aking munting tugon sa iyong hiling na magbigay galang sa anak mo kay Jolo at ganun din magtirik ng kandila para sa kanya. Hindi natin alam kung saan lugar dito ang nangyari ang disgrasya, pero ang pagkakwento mo dito na side. Kaya dito ako maglalagay. Jolo, may you rest in peace, brother, at sana lagi mong alalayan ang iyong mama na si Ma'am Teng Mamatlao. Yan po ang ating munting hiling sa ating kapatid, isang ina na nagsusumikap para mabuhay ka sana ang kanyang anak. Pero ito po ang nangyari. Ganun na lang at good morning!
Kailan makakamit ang nananatiling panaginip, ang iyong pagbabalik? Walang